Oh, Diyos ko! Naku, naku, Diyos ko, matulungan niyo. Berting, apo ko. Kabait-bait mo! Bakit mo iniwan? At sino?
Sa isang linggo na pala ang alis mo. Buo na ba ang desisyon mo na uwi ka sa inyo?
Oo, total may konti na akong naipon para sa negosyong umpisa ng nanay ko. Pero luluwas din ako dito paminsan-minsan para madalaw ko naman kayo.
Sayang, ang sarap pa naman ng pinagsamahan natin. Eh, paano naman si Dillinger?
Yun na nga ang isang dahilan kaya gusto ko umalis dito kaagad eh. Napamahal din siya sa akin. Kung hindi kami magkatuluyan, baka masaktan lang ako.
Tinamaan ka talaga sa kanya, ha?
Oo nga eh, noon pa, Berting. Bahala ka na sa kanya. Huwag mo siyang pababayaan.
Tama na, mukhang magkakaiyakan pa tayo eh. Masyado nagiging drama itong pinag-uusapan natin.
Bakit, Berting? Sino sila?
Sila Totoy Tare. Yung madalas namin kinikwento sa'yo.
Ha?
Ting, abuloy namin sa iyo ito. Mula sa puso. Para sa libing mo.
Sandali, Toy. Arborin ko muna yung bago mo tigbakin yan.
Sige.
Alan! Akala ko ba magkakaibigan tayo?
Noon yun, pare. Hindi na ngayon. Tinapon niyo ako dahil sa babaeng ito.
12 pares. Gusto mo rin lang sumikat. Headline ka bukas.
Asan ang apo ko? Apo ko! Berting! Naku, Diyos ko! Naku, naku, Diyos ko, matulungan niyo. Berting, apo ko! Kabait-bait mo! Bakit mo iniwan? At sino? Sino gumawa sa'yo niyan? Sino? Mawalang niya. Naku.
Eh di, gawin mong Dillinger ang pangalan mo. Palitan mo na yung pangalan mong Pasipiko. Ikoy, ang bantot. Gawin mo na ng Dillinger.
Bakit ka nakatingin sa akin? Type mo ako, no? Ha?
Dillinger, si Amboy. Siya raw nakakita sa mga pumatay kila Berting at Luchi.
Sino?
Grupo ni Totoy Tare. Kasama pa nga kaibigan mo eh. Si Alan. Matagal ko lang ang gusto sabihin sa inyo to eh. Kaya lang natatakot ako. Kaya kung pwede sana, huwag niyo sasabihin kahit kanino na ako nagsabi.
Pare.
O ano?
Tinanggap na nila hamon mo, Dillinger. Kami alas 12 ng gabi. Sa Plaza Miranda.
Hintayin niyo ako.
Ma, sandali lang ako. Pupuntahan ko lang si Dillinger. Alam ko nang binabalak mo. Napag-isipan mo na ba mabuti kung tama o mali ang gagawin mo?
Tatlong gabi na pinaglalamayan si Luchi at si Berting. Bago maubos ang luha ni Lola Maria, kailangan nakaburol na si Totoy Tare at si Teniente Vallejo. Pati ang hayop na si Alan.
Eh, paano kung mapahamak ka? Dahil sa kanila?
Pareho sila naging mabuti sa akin. Lalo na sa Berting. Sa palagay mo ba matatahimik ako sa nangyari sa kanila?
Kung may mangyari sa'yo, paano na ako? Dillinger, paano na tayo?
Pagdasal mo na lang ako, Melissa.
Toy, nasunod ba yung bilin ko?
Tiniente, nakapwesto na sila. Tayo na lang ang hinihintay.
Okay. Tara.